Alam mo ba, ayon sa pinakabagong estimates ngayong 2023 ay nagpapakita na may 2.3 milyong Pilipino ang may chronic kidney disease o yung tinatawag nating CKD. Ini-estimate ng National Kidney and Transplant Institute or NKTI na isang Pilipino ang nagkakaroon ng chronic kidney disease kada oras o mga 120 Pilipino bawat milyong populasyon kada taon. Ang chronic kidney disease ay isa sa mga pangunahing sanhi ng sakit at kamatayan dito sa Pilipinas. Maaaring magkaroon ng chronic kidney disease kapag nasira na ang ating mga bato in the long run, at kapag nasira na ang mga ito, hindi na kayang gawin ng ating kidneys ng maayos ang kanyang function. Ang diabetes at mataas na presyon ng dugo ay mga pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng chronic kidney disease. Ang CKD ay maaaring lumala sa paglipas ng panahon at maaaring tuluyang huminto ang pag-function ng ating mga bato. At ito ay tinatawag na kidney failure. Bukod dito, maaari ring manganib ang CKD para sa iba pang mga sakit kasama na ang karamdaman sa puso at dugo. Kapag ang iyong kidneys ay hindi na gumagana, inirerecommend ng mga doktor na ikaw ay sumailalim sa dialysis para matanggal ang mga waste products sa ating dugo. So sa video natin na to, aalamin natin ang 10 habits na maaaring makasira sa ating kidney. Para malaman mo ang mga detalye patungkol dito, tapusin mo itong video na to and I am sure marami kang matututunan dito. Ako nga pala si Jasper at ako ay isang registered pharmacist. Kung magustuhan niyo ang aking video pagkatapos ninyong panoorin, huwag niyo namang kalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas marami pang impormasyon patungkol sa mga gamot. Ang sakit sa bato ay isang seryosong kondisyon na maaaring magdulot ng epekto sa ating puso, sa ating buto, immune system, at maging sa ating utak. Maaaring umabot ito sa pagkakaroon ng kidney failure na nangangailangan ng dialysis o kidney transplant para mabuhay. Nakakagulat na ilang pangkaraniwang habit sa araw-araw na maaaring nagagawa natin ng hindi natin ganoon naiisip na maaaring makasira sa ating kidney sa matagalang epekto nito. Sa video natin na to, iisa-isahin natin ang 10 araw-araw na habits na maaaring makasira sa ating mga bato at kung paano ito itigil bago maging isang panganib sa ating mga kidneys. Unang-una na dyan ay labis na paggamit ng pain relievers. Maraming tao ang gumagamit ng over-the-counter na mga painkiller tulad ng NSAIDs or yung non-steroidal anti-inflammatory drugs at analgesics para mabawasan ang kirot o sakit. Gayunpaman, ang mga gamot na ito ay maaaring magdulot ng malaking panganib sa ating mga bato. Lalong-lalo na kung meron ka ng sakit sa bato Madalas kang gumamit ng mga pain relievers o mataas yung dose na iniinom mo na pain reliever. Ang NSAIDs ay maaaring bawasan ang daloy ng ating dugo sa ating mga kidneys na maaaring magdulot ng pamamaga at damage sa mga tissues ng ating bato. Gayon din ng analgesics tulad ng paracetamol at aspirin ay maaaring makasira sa ating mga bato kapag labis-labis ito na iniinom. Upang mapanatili ang kalusugan ng ating mga bato, mabuting gamitin ang painkillers ng maingat at sundin ang mga nirekomendang dose nito. Kung nakakaranas ka naman ng matagalang sakit o hindi nawawala yung kirot, so agad nang kumonsulta sa mga doktor para sa ibang paraan tulad ng physical therapy, acupuncture, or even yung meditation ay nakakatulong para mawala yung mga kirot or pananakit ng ating katawan. Ikalawa, labis na pagkonsumo ng asin. Mahalaga ang asin para sa pagpapanatili ng balanse ng acid sa ating katawan, nerve at muscle function. Maaaring makasama ito sa ating mga bato kapag sobra-sobra or labis yung pumapasok sa atin na asin. Ang sodium na makikita rin sa asin ay maaaring itaas ang presyon ng ating dugo na pilitin ang mga bato na magtrabaho ng mas mabigat para alisin ang sobrang acid at sodium sa ating katawan. Ang mataas na presyon ng dugo ay isa sa pangunahing dahilan na pagkasira sa ating mga bato. Ang nirerekomendang araw-araw ng pagpasok ng sodium sa ating katawan ay nasa 2,300 milligrams lamang, halos isang kutsaritang asin. Gayunpaman, maraming tao ang lumalagpas sa limit na ito. Madalas sa pamamagitan ng pagkain ng processed food, pagkain ng chichirya na napakataas sa sodium, at iba pang mga pagkain. Upang mabawasan ang pagkonsumo ng asin, pumili ng mga sariwang prutas, ng gulay, magluto ng mga pagkain gamit ang mga halaman at mga pampalasa. At suriin din mabuti yung label ng nutrition na makita natin sa mga pagkain na binibili natin sa market. Pangatlo, kapag madalas mo pinipigilan ang iyong pag-ihi. Ang pagpipigil ng ihi na matagal ay maaaring magdulot ng pagkakaroon ng bakterya doon sa ating pantog na maaari din magdulot ng infeksyon sa ating urinary tract. Ito yung tinatawag na UTI or urinary tract infection, at kapag hindi natin yun nagamot, yung UTI na yun ay maaaring umabot sa ating kidneys. Upang maiwasan ang UTI at mapanatili ang kalusugan ng ating mga bato, mahalaga na ilabas natin ang ating ihi kapag nararamdaman mo na yung parang urge na naiihi ka na. So in short, huwag kang magpipigil ng ihi mo. Pang-apat, kulang sa tulog. Ang pagtulog ay may mahalagang papel sa ating kalusugan ng ating mga kidneys. Dahil kailangan din magpahinga ng ating bato, hindi naman totally na hihinto yung function kapag tayo ay natutulog. Pero mas nagiging functional ito kapag tayo ay nakapagpahinga. May mga pag-aaral din na nagpapakita na ang kakulangan at sobra-sobrang pagtulog ay maaaring itaas ang panganib ng sakit sa ating mga bato. So yung pinaka-recommended para sa mga matatanda ay at least makakuha ng 7 hanggang 9 hours na tulog kada gabi. Magkaroon din ng regular o routine ng oras ng pagtulog, ang pag-iwas sa mga stimulants bago matulog katulad ng kape at pagkakaroon ng Maayos na environment para sa pagtulog ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating mga bato. Panglima, labis na pagkonsumo ng karne. Bagamat mahalaga ang pagkain na may protina, ang sobra-sobrang karne na pumapasok sa ating katawan ay maaaring magdulot ng acid sa ating dugo na nagdudulot ng tinatawag na acidosis. Ito yung isa sa mga kondisyon kung saan nahihirapan yung ating kidneys na alisin yung acid ng maayos sa ating katawan o sa ating dugo. Maaaring magresulta ito sa pagkabuo ng kidney stones, pagrupok ng ating buto, pagsakit ng ating kalamnan at matagalang sakit sa ating kidney. Maganda kung magko-consume tayo ng mga pagkaing mayaman sa protina sa pamamagitan ng pagkain ng gulay katulad ng beans, nuts, seeds, tofu at iba pa. Ito ay maaari makatulong sa pagkontrol ng panganib na maaari natin maranasan kapag kumakain tayo ng napakaraming karne. Pang-anim, kulang sa pag-inom ng tubig. Ang tubig ay mahalaga para sa pag-function ng ating mga bato. So nakakatulong talaga yung pag-inom ng tubig sa pag-alis ng mga toxins at mga waste products na makita natin sa ating dugo. Ang kakulangan sa pag-inom ng tubig ay maaaring magdulot ng pag-accumulate ng mga waste products na maaaring magdulot ng kidney stones at matagalang sakit sa ating kidneys. Ang inirekomendang dami ng pag-inom ng tubig ay nag-iiba-iba batay sa iba't ibang factors tulad ng edad, ng timbang, ng antas ng activity, pero in general ay dapat at least makapag-consume tayo ng 1.5 hanggang 2 liters kada araw. Bukod dito, pumili rin ng inumin na walang caffeine, alcohol o karagdagang asukal upang maiwasan ang dehydration. Pangpito, pagkain ng mga processed foods. Ang mga processed foods ay binago sa kanilang natural na kalagayan gamit ang mga additives tulad ng asin, asukal, taba at preservatives ay maaaring makasama sa ating kidneys. Madalas itong naglalaman ng mataas na content ng sodium at phosphorus na nagdadala ng mataas na presyon sa ating dugo at sa ating kidney. Ang pagpili ng sariwang prutas, gulay, lean meat at pagluluto ng mga pagkain sa bahay gamit ang mga halaman at pampalasa sa halip ng asin ay maaaring makatulong sa pagbawas ng pagkonsumo ng mga pinoprosesong pagkain. Pangwalo, so aminado tayo dito na kulang sa exercise o kulang sa ehersisyo. Ang regular na pag-exercise ay hindi lamang tumutulong sa pagpapanatili ng tamang timbang, kundi pati na rin sa pagpapababa ng mga panganib ng sobra sa timbang at ng diabetes. Kasi ito yung may malaking contribution sa sakit sa ating mga kidneys kapag medyo mataas talaga yung timbang natin. May mga pag-aaral na nagpapakita na ang taong regular na nag-exercise ay may mas mababang panganib ng pagkakaroon ng sakit sa bato. Yung pinaka-recommended para sa mga matatanda ay magkaroon ng routine exercise na hindi bababa sa 150 minutes ng moderate intensity o 75 minutes ng vigorous intensity na physical activity kada linggo. So, ibig sabihin sa isang linggo, at least magkaroon tayo ng 1.5 hour na exercise para makatulong din sa ating kalusugan. Pangsyam, syempre yung paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay masama sa ating blood vessels na nagpapabawas ng daloy ng ating dugo papunta sa ating kidneys at sumisira sa normal function ng ating mga bato. Ito rin yung isa sa mga dahilan talaga kung bakit nagkakaroon tayo ng mga kidney diseases at even lung cancer. At may mga pag-aaral na nagpapakita na ang paninigarilyo ay may mas mataas na tsansa ng pagkakaroon ng kidney failure kumpara sa mga hindi naninigarilyo. So, yung paghinto mo sa paninigarilyo ay mahalaga hindi lamang para sa ating kalusugan sa kidneys pero pati na rin para sa overall health natin. At pang-sampo ay labis na pag-inom ng alak. Ang alak ay considered as diuretic. So, ibig sabihin, mas mataas yung production ng ihi natin. So, syempre kapag ihi tayo ng ihi, mas nade-dehydrate tayo. So, kapag dehydrated tayo, kulang tayo sa tubig, syempre mas mahirapan na mag-filter out yung ating kidneys or mas mahirapang magtrabaho yung kidneys natin. Ganun na rin, ang labis na pag-inom ng alak ay maaaring mag-produce na mas maraming uric acid na nagdudulot ng pinsala sa ating kidneys. So, yung usual recommendation sa pag-inom ng alak, pwede naman uminom pero syempre, limitahan lang natin yung pag-inom ng alak. So, yung normal or yung usual na recommended na pag-inom ng alak para sa mga kababaihan ay dapat hindi lalagpas na isang baso kada araw at para sa kalalakihan naman ay dapat hindi lalagpas ng 2 baso araw-araw. Maaring makatulong ang paglimit sa pag-inom ng alak ay maaaring makatulong para maprotektahan ang function ng ating kidneys. So sa pamamagitan ng pagiging maingat sa mga 10 habits na to at paggawa ng mga positive changes sa ating lifestyle, maaari natin mapabuti ang kalusugan ng ating mga bato at maaaring makaiwas sa pag-progress ng mga sakit sa ating bato. Tandaan natin na it's better to prevent than to cure. So ayun lamang po, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang kayo sa ibaba ng ating video para ito ay aking matugunan. Muli, as a registered pharmacist, ako ay nagpapaalala na ugaliing magtanong sa doktor o pharmacist patungkol sa inyong mga gamot para maiwasan natin ang medication error o paglala ng ating kondisyon. For more drug information, do not forget to subscribe to my YouTube channel. See you and have a great day po. Bye-bye!